Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, no, ipapasilip ko sa inyo ang update sa ating talong. So bukas ang pangalawa nating pag-apply ng fertilizer. So ang variety po nito mga kapwa ko ka-farmers na nagtatanong din sa akin ay Calixto F1. Okay, so ang planting distance natin simula dito patungo dito mga kapwa ko ka-farmers, half meter, then row to row 2 meters. So yun po, no. Okay, so sa hapon na to mga kapwa ko ka-farmers ay mag-update lang po tayo sa ating talong. So bukas ang pangalawa nating pagdidilig ng fertilizer. So ito na po, no. Oh, malalaki na po ang kanilang mga dahon. So asahan natin mga kapwa ko ka-farmers na bukas ang pangalawa rin nating pagdidilig. So ayun na po sila. Okay, so sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman nyo nakalimutan mag-like and share, at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, sa nagtatanong sa akin tungkol po sa update po sa ating bagong tanim na talong, ito na po sila mga kapwa ko ka-farmers. Okay. So, yun. So, nagsimula ng lumalapad ang kanilang mga dahon mga ka-farmers. So, maganda na po silang tingnan, no? So, yun po, no, ang ating planting distance. Simula dito, patungo dito, 1 meter, half meter. So, yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share ko sa inyo tungkol po sa bago nating tanim na talong. Ayan na po sila. Maganda na po natin silang tingnan, no, sa linya. Okay, kung may tanong man kayo mga kapwa ko ka-farmers, paki lagay lang po sa chat box decision natin para mabigyan natin ng time at sagutin ko po ang inyong mga tanong. Yung lang po mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat na nanonood, magandang hapon, God bless at mabuhay po tayong lahat. Yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so yung una natin tanim na talong, ito po. So dito ang bago nating tanim. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless.